Ito yung sinasabi ko sa inyong nag-iisang kulay pero sobrang laki niya. Mga singko, yun, oh. Saktong-sakto, dalawa yung red check na babae. Eh, dalawa rin yung red check na kak. Ito, kak din ito. Halos bumubuhaghag na rin ang ilong. Meron siyang golden eye. Ha? Lupit na ito. Puti siya pero golden eye na dyan arte. Yun, bali ngayong araw na to, mga singko, eh, meron na naman binigay sa atin. Alam nyo naman, pagbigay, eh, hindi natin tinatanggihan yan, mga singko, dahil ang binigay sa atin, makikita nyo dito, eh, halos marami ang magkakakulay. Ibig sabihin, pare-parehas ang kulay ng mga dinala sa atin ng tropa natin na bigay. Mga singko, binigyan tayo ng mga ibon. Ang dami. Parang hindi sila nagsasawang nagbibigay sa atin, mga singko. Ngayon, sisilipin natin dahil maraming maganda itsura. Meron akong nakita malaki na nakaklab. Parang may mga nakaklab akong nakita. Pero naano lang ako mga singko na parang ang alaga ni Tropa Pips natin eh parang iisa lang mga singko. Pero ito eh dalawang tao ang may-ari. Pulis yung isa mga singko ng Victoria, si Sir Pau. Tapos yung isang Tropa Pips natin eh dala niya yung iba dyan. Pinagsama-sama na lang natin para mas marami siyang tignan dahil nga naipon silang dalawang nagdala, eh kinuha na natin, pinagkulungan natin dito mga singko. Bali, nakita ko kasi maraming pula. Kung makikita nyo, maraming pula. Marami siyang pula. Konti lang yung mga puti. Tapos merong isang naligaw dito na parang, ano ba tawag dito? Parang blue check mga singko. Pero sisilipin natin lahat yan. Dahil yung blue check eh napakalaki. Sobrang laki niya. Tapos may mga magagandang pula. Tsaka dun sa may puti mga singko eh parang may nakitaan akong nakaklab rin. So ayan, bali silipin natin lahat ng mga binigay sa atin, mga singko, ng mga tropa pips natin. Ito, mga puro bigay lang ito. Wala pong nagbebenta dito. Bigay lang. Ayun o. Ito na nga, bali nga kinuha na natin yung ating stencil. Ayan mga singko, yung cap. Medyo hirap siya maglakad dahil medyo nakapiki yung kanyang, ayan o, medyo hirap siya maglakad dahil nga nakapiki ng konti yung kanyang paa. Pero kaya naman sumampa yan mga singko, pero hindi pala sa atin dito. Kay Boss Aljen pala ito, eh, pinahiram sa atin. Ay mga singko, hanggang ngayon eh wala pa rin siyang anak dahil wala nga akong makitaan na pares niya. Ngayon, ginawa natin yung ating stencil na babae mga singko, eh biniyak natin. Hiniwalay muna natin siya dun sa red stencil natin at dito natin siya ipinares. Ang maganda dyan mga singko, kalalagay ko lang dahil nga binreak natin siya ng mga 3 araw. Kalalagay ko lang ito mga singko, eh mukhang pares na sila. Try natin siyang ibaba kasi parang nakita ko medyo naglalandi na siya. Ayan oh, oh, di ba? Sa forma lang nung hen natin eh mukhang naglalandi na. Mukhang bagay pa nga sila eh. Eh gusto ko lang makapagpalabas ng ganitong kulay mga singko dahil nga yung paanak natin, halos ganito naman siya kaso hindi siya puti. Ito kasi mga lace niya ay puti. Ayun oh, yung mga nasa loob. Ang maganda dyan, stencil siya. Ayan oh.
Yan. Nakita ko nga kanina pagpasok natin eh talagang naglililiyad na itong babae. Medyo pair na kaagad sila. Tsaka maganda dyan eh, baka mas maganda pa ang ianak nito kaysa dun sa dating pares niya. Ngayon, kapag pangit ang kanyang inaanak, eh, pwede nating biyakin ulit. Pwede nating ipares ulit yung kanyang dating pair, mga singko. Pero try muna natin silang pagsamahin. Try muna natin paanakin. Tignan natin baka mas maganda yung kanyang ianak. Dahil yung kanyang pares ngayon ay iba naman ang kulay. Ayun o. Ito yung hen natin mga singko. Oh. Kung makikita niya eh, ordinaryong stencil lang siya. Pero yung inaanak niya kasi eh magaganda. Kaya ginawa ko, tinry kong ipares tong isang magandang stencil na to dito sa ating hen. Tignan natin, baka mamaya eh. Ayun oh. Galandi na siya mga singko. Kanina nakita ko magkatabi na sila. Eh, paris agad, hindi na tayo mahihirapang pagparisin. Hihintay na lang tayo ng itlog dyan at hihintay na lang tayo ng mga anak. Ha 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 ha. So ayan, try natin silipin itong mga dala ng mga tropa bis natin. Pulis pa yung may-ari ng isa na nagdala sa atin, si Boss Pau, si Sir Pau, mga singko, sa Victoria. Bali, ito yung mga ibon natin dito, mga singko. Ayan oh. Halos pula eh. Ayun oh. Pero yung mga dala ni Boss Pau, eh, magaganda rin. Ay, halos pula rin yung mga dala niya eh. Kaso yung dala ng isang tropa bis natin, ay may mga pula-pula rin. Kaya nung pinagsama ko, napansin ko, eh parang magkakakulay lahat sila. Pero dalawang tao po ang may-ari niyan, mga singko. Dalawang tao rin ang nagbigay sa atin. <laughs> Bali, ito, makikita niya. Siguro ito magkapatid ito. Dahil makikita niyo yung edad nilang dalawa, eh parang magkaparehas. Magkakulay pa, medyo alalay lang tayo dahil nakita niyo binuksan natin ng buo yung ating kulungan na napakalaki yung pinto. Ito, tignan natin to, ayun oh. Ito, tsaka ito, eh, parang nestmate. Parehas silang red check. Mas dark lang nga itong isa. Tapos ito naman, mga singko, eh, mas dark siya. Kung itong isa, mga singko, eh, light red check. Tapos ito naman, eh, dark red check, mga singko. Ito naman, eh, mas dark na dark. Oh, di ba? Mas dark ito kaysa dito. Mas dark yan kaysa doon. Puro dark, mga singko. <laughs> Pero mga bata, ito bata ito eh. Ngayon, ito yung nakita ko atang puti na naka-club ring. Ayan oh, di ba? Commercial lang. Hindi pala yan. <laughs> May nakita kasi ako siguro ito. Ang ganda rin ito, mga singko. Red check din siya, mga singko, pero light. Ito galing ata kay Sir Pau ito. Kaso commercial na lang yung mga pinaglalagay niya. Ang sabi nga niya sa akin, mga singko, eh, wala daw viewing yung mga young bird na ito. Dahil hindi napakawalan. Bali ito, eh bata ito. Ayun, ang ganda rin, no. Ang ganda na kulay, oh. Parang red check 5 na siya ang dating. Baka ito yung tinuturo natin na parang nakaklab. Itong puti na ito mayabang eh. Ayun, oh. Try natin tignan, mga singko. Ayan nga, oh. Ganda. Ayan, ganda ng katawan din. Bali, hindi na siya pure white. Para siya may batik dito sa likod niya. Tapos, ang kanyang singsing, ay ito nga yung nakaklab, ha. Singko, yan yung nakaklab nga na lalaki. Huh? Obvious naman dahil barakudo. Binabara, ito yung sinasabi ko sa inyong nag-iisang kulay pero sobrang laki niya. Mga singko, yun, oh.
Ayan, ganda pa ng ilong niya. Ang laki. Bali, labas natin. Hindi pala siya checkered, mga singko. Isa pala siyang slate. Ito, dito sa... Medyo alalay tayo. Medyo tumitingin-tingin tayo ng ganyan, mga singko, dahil baka may pumuslit. Ito yung tinatawag nilang slate, mga singko. Ayan, oh. Ganda ng kulay. Ang laki nito. Tingnan mo yung ilong niya. Medyo malaki din. Ayan, oh, laki din ng ilong. Ito yung naka-club ring. Dalawa pa singsing. Pero yung isa dito, eh, club ring. Ganda nito. Tingnan, try natin tayo. Ang laki niya, oh, mga singko. <laughs> Big size. Tsaka ang ganda ng mukha niya. Mukha siyang German Beauty. <laughs> Hindi kaya na-cross ito. Laki ng ilong eh. Ayun, oh. Ganda ng kulay. Slate ng kulay niya. Ngayon, silipin natin yung mga pulang kabayo itong mga to. Mukhang kabayo line itong mga to. Pero hindi siya kabayo line. Dahil yung sa pinsan ko ang mga kabayo line. Ito mga imbrek. <laughs> Impossible. Germain Impossible. Kung natatandaan nyo pa yung nagpunta kasi tayo na ano, ng expo. Meron din mga Germain pero hindi imbrek. Impossible Dream. <laughs> Ito, eh hen. Mga singko, meron tayong isang hen na dark din. Mas dark ito. Dahil matured na siguro, naglugon na. Pero ito mga to, eh, parang commercial na lang. Ayun, oh. Pwede ito nating ipares kasi may mga kak ako nakita, yun, no? Parang kak. Ito nga, mga singko, yun, no? Nasa dulo, eh, parang kak. Yung tinutuka-tuka doon, eh, parang kak din. Pwede nating ipares dito dahil mukhang babae ito. Ayan, ito mukhang babae rin ito, mga singko. Ito naman, eh, parang nag-solid na. Ayan, oh. Pero babae rin. Ang ganda, eh, mga pula. Ang ganda-ganda rin ng mga pula, mga singko. Ang ganda rin tinitingnan. Ito yung isang sinasabi ko. Ito, medyo dark red check din. Bali, ito yung lalaki. Mga singko, obvious naman sa itsura. Napaka-pogi niya. Ayan, oh. Ganda ng itsura niya. Pwede nating ipares dun sa isang red check na nakuha natin. O, di ba? Puro pula. Ayun, silipin natin, mga singko, yung isang. Ayun ay, nagtatago doon. Nagtatago dito red check eh. Ayun, oh. Kak din ito. Sakto-sakto. Dalawa yung red check na babae. Eh, dalawa rin yung red check na kak. Ito, kak din ito. Halos bumubuhaghag na rin ang ilong. Bali, dalawang kak, dalawang hen ang nakitaan natin. Tapos may mga young bird na pwede natin pagsamahin sa kulungan. Ayun, no? Nakatistis pa. Hindi, hindi siya nakatistis. Pwede siyang gawing breeder. Mga singko, yun, no? Puro pula. Kung bibilangin natin mga pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung pangwalo, eh, parang pied. Pero halos pula pala yung mga dinala sa atin dito. Nagkataon naman na pula rin halos yung mga dinala ni Sir Pau ng Victoria, mga singko, na parak na tropa pips natin. Pinagbibigyan tayo ng mga pula. Pinagbibigyan ha, pinagbibigyan tayo ng mga pula. Kaya ang dami natin pula ngayon, ayun, no? Bali yan yung mga dinala ng tropa pips natin. Ayun, no? Laki nun, mga singko. Laki talaga nito. Big size, ayun, no? Giant.
At saka maganda yung kulay, maganda ilong. Pabring pa, sangka pa. Ayun oh. Bali, ito ilalabas na natin sila. Try natin silang pagpari-parisin dun sa labas. Total, medyo marami naman bakante, mga singko. Pwede natin silang pag-pair-pair din para magandang tignan. Puro pula niyan yung mga nasa labas natin, mga singko. Mamumula tayo ngayon. Ayun oh. Parang red horse oh. Este, ano pala, red check. <laughs> Inuman na. Yun, bali silipin lang natin yung isa nating breeder dahil naisoli na siya sa akin. Hiniram kasi ng Tropa Pips to. Bali, nagsalang siya ng panlaro niya, mga singko. Eh, naisoli na sa atin. Silipin lang natin dahil napakaganda ng katawan. Nung binigay ko nga sa kanya, eh, mas gumanda pa yung katawan ngayon sinoli niya, mga singko. Ganito sana yung mga nanghihiram, mga singko, eh, no? Medyo gumanda yung katawan. Mas bumuo yung katawan niya, mga singko. Bali, isa siyang John Arden na puti. Ayun, oh. Makikita nyo, napakaganda nito. Bali, nakaano siya ng bio research, ayun, oh. Banded siya ng bio research. John Arden na puti. Makikita nyo yung mata nito, mga singko, eh, talagang golden eye. Ayun, oh, nakikita nyo? Parang hindi, ano. <laughs> Madilim, eh. <laughs> Bali, ano nga ito? John Arden na puti. Isa siyang lalaki. Tingin ko dito, eh, parang nagsubo na siya, mga singko, ayun, oh. Dahil yung kanyang dibdib, eh, may pula. Dahil nga, yung Tropa Pips natin na nanghiram ito, ang hinahalo niya kasi sa feeds niya, eh, yung ano, yung Hagibis Power, eh, may pellet yun na pula. Eh, tingin ko yun ang nangungulay, mga singko, yung kulay pula. Pero si Wingmaster, mga singko, kahit na pula yung kanyang pellet, eh, hindi siya nangungulay. Hindi ko lang alam kung bakit. Baka wala yung food color. <laughs> Pero parang ito, eh, meron siya mga pink-pink. Halatang kakatapos niya siguro magsubo, tas na-break siya ng medyo matagal. Kasi makinis pa eh. Ayun, oh, makinis siya, nakakondisyon pa yung ibon, ayun, oh. Medyo namumulbos, tsaka maganda yung katawan. Kulay puti siya, kung makikita niyo yung mata nito, mga singko, eh, napakaganda. Pula yung mata niya, na puti siya, mga singko. Kulay puti siya, pero pula yung kanyang mata. Sa gitna nung kanyang mata, mga singko, eh, meron siyang golden eye. Ha? Lupit na ito. Puti siya, pero golden eye na John Arden, mga singko. Bali, by research ito, banded. Naisoli na ulit sa atin at magagamit na natin ulit, mga singko. Bali, lalagay ko muna siya dun sa ating stock bird para makapagpagpagpag siya, mga singko. Dahil nga medyo napagod siguro sa breeding. Paalisin muna natin yung kanyang mga pink-pink dito. Pag all goods na, pogi na siya ulit, salang natin para makapagpamigay tayo ng mga kalapate. Hindi muna tayo magpapalipad ngayon ng mga ibon. Yung mga young bird natin, baka ipapamigay natin sa susunod kapag medyo lumalaki-laki na sila. So ayan, bali ito yung ating John Arden. Nasoli na sa atin. Medyo sulit na, mga singko. Ganda nito. John Arden, golden eye, sangka pa. Nahihiram lang.